Pork chop ang iluluto namin ngayon. Kasama ko nga pala si Mang Jackelyn dito. Tutulungan niya daw ako magluto ng pork chop. Kaya ayan nga, siya na lang pinagluto ko habang nagbibideo ako para naman may may content ako. And I hope you like this video mga kawaki. Tara, tapusin natin hanggang dulo and please comment naman kayo. Ayan, hinahalo na nga ni Mang Jackelyn yung toyo tsaka suka tsaka yung iba pang recados dito gagamitin namin sa pork chop. Eee, napakasarap! Don't worry guys, napakabait po yan ni Mang Jackelyn. Kita nyo nga oh, siya na yung nagluluto instead na ako yung nagluluto ngayon. Pero okay lang yan kasi nagpapalit-palit naman talaga kami kung sino magluluto. Eh! At syempre ako naman yung nagsaing ng bigas kanina para meron kaming kanin. Anyway, pagkatapos naman din naman kumain, ako na naman ng maghuhugas ng mga tip pangpinggan eh. Syempre, eh. Basta dapat pagkatapos ko manghugas, merong dapat tip. Para may tip naman. Eh, tip mo yan. Lutuin na nga lang natin ito kung saan usapan pa ito mapunta mga kawaki, no? Tara, let's cook this na. six fifty na rin kasi ng gabi. Nakakagutom na. Kaya shoutout muna natin yung mga shoutout kay Latagaw Savior, Sikretong Dayag, Boy Habagat, Mark Paul Proel, at sa lahat. Shoutout sa inyo. Huwag din natin kalimutan i-shoutout si Bob Martin, Ben Wally, at syempre sa'yo, sa nanonood, syempre. Cheer up nga pala guys, nakaka four hundred seven subscribers na tayo. At sana mag-grow pa tayo lalo para mas marami tayo dito. Yeah, the more the happier. Let's be happy. I'm so hungry na. Ah, tagal maluto naman. At saka mga guys, meron kami dito mga bisitang pusa sa may bintana. Binibigyan na lang namin sila ng pagkain kasi kawawa naman. Para habang kami kumakain, sabay na rin sila ng paunti-unti lang, kahit konti lang. At least naman meron. Ika nga, diba, not everyone can do everything but everyone at least can do something. Eh, di nyo ako masisi kung ba't ganito. Kinaganapan ko lang na natural hanggang sa hinapan ko ang natural. Inarang yun pang dapang nanal namin. Kita nyo ng epekto ng gutom. Masama talaga guys magpagutom. Masakit sa tiyan. Tsaka ano, nakaka-apekto sa utok. Sa utak pala, este. I'm standout comedian right now. For trying to be funny, trying hard, huh? Try hard, huh? Go hard, yo. Go hard. Nagjo-joke lang po tayo. Pagpasensya niyo yung pagpakakornihan ko sa buhay. Okay, okay lang yan. Ay, importante, that's the most important, di ba? We, we, we should focus on sa ating mga goals sa buhay, di ba? Sabi nga eh, people should live the way ants do. Eh, kaya piliin natin yung mga bagay na may purpose at maganda yung nakakalabasan. Or at least, if we can't help someone, let's just, at least we don't hurt someone. Ha, yan na ba bang sasabihin ko dito, guys? Mag-comment naman kayo sa mga gustong mag-comment, di ba? Para naman magkausap tayo mga guys, no? Mga guys, guys. At ito na nga guys. Ito na. Isasalang na natin to mga guys, guys.
Tagal naman yan, Man Jackelyn. Nagugutom na ako, Man Jackelyn. Salang mo na yan, Man Jackelyn. I-shoutout din natin syempre yung unang subo. Thank you, Lord. Pero ako, yung gagawin ko, before unang subo, thank you agad, Lord. Hindi naman importante kung naunahan or sino nauna. Ang importante lang naman, i-acknowledge natin ang ating mahal na Diyos. Sa tuwing magbibigay tayo ng pasalamat muna bago tayo kumain. Di na nga lang, yan ang nagugutom na ako. Malalim na yung gabi. Ano ba yan, Man Jackelyn? Bilis-bilisan naman para makapag-dinner na tayo. Ay, ang tagal. Huwag na nga lang tayo kumain. Sige na nga, kumain na nga tayo. Nagugutom na ako, Man Jackelyn. Ang bait mo talaga. Salamat sa pork chop mo, pa-pork chop mo, Man Jackelyn. Salamat. Ay, naluto din. Comment ka naman mga ka-guys, guys. Comment kayo. Eh!